O ganito. Yan. O kaya yung plastic na gano'n na black. Ayan o, possible na ulit siya. Eh, pipi ko, eh, siya ng ano eh. Hindi kaya maano na yan. Hi! Magandang araw mga kasutil! Uh, welcome back to my channel. And today's video po ay nagpaplano po ako magtanim ng avocado. Dalawang puno lang naman po yun kasi malalaki na po yung seedlings namin. Mada, ilan din yun. Eh, kailangan na pong mailipat sa lupa. <clears throat> Bali, nakakita po ako ng dalawang spot din sa ano, sa aming gilid. Siguro mga dalawa nga lang may tatanim ko din eh. Kasi mapuno na eh. Magtatanim po muna ako ng dalawa, tapos ang iba ay siguro baka sa ihanap ko na ng pwesto sa ibaba. So ayun, ngayon po isisimula na namin ang magtanim. Ibabahagi po sa inyo ang pagtatanim namin ng avocado. Tara, samahan niyo po kami. At uh, baka maya may umulan na naman. Ito po ay maliligat ang ang binhing ito ay maliligat. Maligat. Maligat ang pagka-avocado. Ito po ay din sa gilid ng garahe namin. Yan. Ito pong binhing ito ay ano, uh, kinuha namin doon sa pag kami nakakabili at saka yung galing din sa aming sariling puno.
Maligat.
Yun, at ipapatanim ko kay Habi doon. Kukuha ko ng dalawang puno at ipapatanim ko din. Ayan. Din ko napili patanim. Tuwing mag uh, video ako yung nalo, lo, palubat na agad. Kukuha ako ng ano doon, ng dalawang binhi.
Titing, tama na lalim na re.
Mm-mm, maliit lang naman eh.
Kaya, ayos na.
Are, yung isang are. Are, are, are. Okay, pipi ko, eh, siya ng ano eh. Hindi kaya maano na yan. Malaki na ugat eh, umugat na na umugat.
Di yan na lang ang dalawang yung magkatabi. No. Hindi, ayos na yan. Ayan. Tama dyan na.
Bitbit, bitbit. Ito, kukuha ko rin.
Ito po, ah, ayan.
Isa po sa ilalim.
Maligap na avocado. Ito po. Pwede pa ito. Mabubuhay pa ito. Aring isa. Ah, naman yan. Unahin na yan, yung isang maligat.
Ito na yung dulo. Ano din?
Naku, hindi ko dala yung aking dulo. Sige, kuha na.
Hindi bale, hindi bale, hindi bale.
Kuha na ito ba?
Hindi ba?
Ha?
Parang bukbukin yan. Baka na. Hmm, ano ba ito?
Dapat ikaunting ba?
Alis ka ba? Parang ito lambot yun.
This is how we plant avocado. Ay, ano eh.
Wala.
Hindi na kabila. Tatanim ko tayo ng mayabo.
Sige, buhay.
Ramon. Ito mo. Aring aring ala, ito ano alis, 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 alis.
Tatambukin na lang yung kabilang tabi. Pwede din yun siya eh. Medyo lintad nga lang. Hindi na masyado nagtatatabayan eh.
Saan ba?
Yo, nasa may rambutan.
Hindi, bubutas yung isa pa.
O kaya doon, o din eh.
Huwag magkatabi.
Da
Eh, simple naman. Hahanap tayo na iba doon. Sandali, padaan mo na.
Pwede pala doon sa spot na yung gilid ng kuwan.
Kuha na, kuha na yung dulos mo doon sa may ano, kuha.
Kukuhanin ko nga.
Bunot. Ay, malapit. Bunot.
Ano kagaya nung na kayo sa tabi niya ano? Niyuga lang ako na lang.
Baka na kung bahala ba? Pag may pinagsilakan yun.
Hmm.
Marami. Papatambukan mo lang yan. Ano? Ito ginawa ko diba? Kaya yung halaman na natin ito. Kaya kukuha ko ng bunot.
Ano siya?
Ayun, yan.
Ganda.
Hindi naman abot ni Pade, ano?
Hindi ah, layo. Tsaka hindi naman niya naninira ng ano. May kuha, may pantay, pati. Pwede din eh siya eh.
Right.
Hindi naman nag-aano yan. Tawag dito.
Hmm?
Hindi naman nagtatataas ng ano yan. Kita mo yung avocado doon sa ano. Hindi ka, yung hindi masyado maraming sumanga. Pwede din na ito, kita.
Hindi, hindi. Anong problema?
Sayang. Kahit magkalinis ako. Pade. Sabi pati daanan ng ano, para hindi lumalim ang ano.
Isa pa.
Yan, ganda.
Hindi, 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 hindi maganda ang lupa dyan.
Mabogi? Hindi.
Paikot. Dati, hindi pa yun.
Daanan ng ano yan, eh, ng sapa.
Ito mga katabang kada. Inyo, ito nga, hindi pa. Mahanap tayo na ibang pwesto na ano.
Oh. Hindi, sa tabi ng madre ka.
May nyug. May nyug na eh.
Hindi, maganda yung maiipod na rin bahay ni Padre.
Ano ko si Tat? It's not the right thing.
Mm-hmm.
Din eh. Ano, din eh.
Naitanim na namin ang isa.
Kaso, di man din mangga, may mahulog eh.
Yan siya.
Okay, sana din sa pagitan natin magandang dalawa. Ano kaya?
Pwede, si... O, yan ang ano. Kasi yun naman niyo, eh, parang ano na siya eh. Dini banta. Dini.
Teka, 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 ito po.
Dini banta, malayo-layo dyan. Para pagka nagbaba ng niyog. Are, dini. Ay, pinapatay mo ng paa.
Tate, hindi ka ako din eh, ay.
Ganda rin eh,
Ba't may ililinsat? Hindi kaya are pesta are, are?
Ah. Wow, madre ka. Ayos lang. Sabagay. Hindi naman naglalalaki ng ano yan. Tamo yung isang punong yun.
Ay, sa ulo.
Pati yung nasa ilaya, wala namang katabi pero hindi siya lumalawig ang sanga. Napit niya nga dyan.
Baka nang pala. Very busy.
Tayo yung isang malaking ano, no, yung hindi pa nasa bowl. Na. Itas.
Ngayon.
Yung isang malaking ano, hindi pa nasa bowl.
Ewan, bakit nga ini ayaw bumuka pa?
Baka iba yun, parang kinulture yata yun, parang kumbaga sa ano.
Hindi.
Hindi lang makapit.
Hmm.
Ay, shh! Ano kang gusto mo, pate?
Tama mo na, ano, boss talaga niya pagka yung tatanim mo na baka mo.
Hindi, nire-ready ko lang. Kumbaga, nilagyan ko lang ng lipas.
Baka mabusbos. Baka mabusbos.
Nilagyan ko lang ng ano, ng lipas. Hmm? <laughs> Bebe. Hi, Paddy. Bebe ko. Mm-hmm. Mm-hmm. Bebe ko. Tama na, malalim na. Selosa. Selosa. Shh.
Tanggalin mo ito.
Pwede na po. Malalim na.
Ano?
Hindi kaya. Ayan. Ayan. Dalawa.
Ayan mga kasutil, meron na ulit mapapanguna ng avocado in the near future. Sa ngayon po ay ito munang dalawang puno. Hahanap pa kami ng ibang spot na mapapagtaniman kasi ilan pa po ari. two, four, six, eight, ten. ten plus yung nandun pa, ipapakita ko sa inyo. Siguro po baka sa ibaba ko na itanim yung iba. Di pagdating ng panahon. Ilang bang ano ito bago ma mamunga? Madali lang din eh. Hindi naman po nagtatagal at nabunga rin agad. Pakita ko po sa inyo yung bago namin pasibol. Pakita ko sa inyo. Ito po yun. Ayan. Ano pa din? Ito. Ito. Hello. Ito. One, two, three. Ito po ay bali fifteen pieces pa. ten pieces pa ng ano ng mga seedlings.
Meron ka sa baba. Meron sa baba pa.
Oo, binilang ko fifteen pieces.
Wala pa suloy.
Kaya marami-rami pa po. Yung iba ay suloy na.
Nabuka na ring dalawa.
Are. Are pong isa, palatandaan namin, ari yung ari yung ano, yung tawag dito, ito yung malaking malaki na bunga.
Tatlo.
Ay, malaki-malaki na bunga, malaki-malaki na, kaya nga, malaking bunga ng avocado.
Avocado.
Try lang namin kung siya'y, ano, sisibol. Ito naman, eh, itong mga normal size na avocado po na dito sa amin mismo galing, yung maligat namin avocado.
Okay.
Ayan. Ingay ni Kim Nana.
Tatanggalin ko yung dahon niya.
So ayan mga kasutil, naipakita ko na sa inyo, naibahagi ko na sa inyo ang aking pagtatanim ng avocado na sariling pasibol namin o sariling seedlings namin.
Hindi.
Kasi basta po't nangain kami, nilalagay namin sa sa paso na may lupa o doon, dito sa ganitong plastic na. So, ganito. Yan. O kaya yung plastic na gano'n na black. Ayan, o, possible na ulit siya. Masipag po si Habi maglagay ng ganito. Ako'y taga-ipon, siya ang naglalagay siya ganito. Minsan magkatulong kami. Ayun. Eh, pagdating ng panahon, ay mapapakinabangan din ng bunga. <clears throat> Hindi ko alam exactly kung ilang years bago mamunga ang avocado. Kasi ari pong nadidini sa aming gilid ang tatay pa nagtanim, eh, pero matagal na yung nabunga. Baka hindi na sa sampung taon. Eh, dati po yung tatay nakakapagbenta pa. <clears throat> Ako din po, nakapagbenta rin ako nung pagka sobrang dami ng bunga. Tapos uh, nito naman po, amin na lang ang kinain ng kinain kasi hindi naman ganun kadami ang bunga. Kaya yun. So, yan lang po sa araw na ito. At uh, God bless po sa ating lahat. At maraming maraming salamat po sa mga kas, uh, kasuportahan ko or uh, sumusuporta sa akin na patuloy na nanonood at hindi nagsasawang sumuporta po sa aking mga videos na ina-upload. Maraming maraming salamat po sa inyo. And sa mga new viewers ko po, maraming salamat din po. Uh, pwede po kayo mag-subscribe. God bless po sa ating lahat. Kita pala rin ano, rambutan. Ito po yung R five variety. Ay hindi pa namin na ipapaputi. Kasi yun nga, sobrang baba ng presyo. Hindi ko alam kung magkano. Ayun, commercial. Na God's move. Yeah, tilabsik.
Tapos na sa extension.
Di pa? Hmm. Sarap, ang tamis. Tuklapin din po ito. Ito po yung R five tuklapin.
Ikaw.